Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel. At andito nga pala ako sa Lobo, Batangas. Banàlo, Lobo, Batangas. At siyempre, dahil sa tabing dagat, tara, maligo tayo. Samahan niyo kami ni Bilas.
Wala ba rito pating? Ang ganda ng puno, oh. Ang ganda ng ginawa mo ron, ah, yung hagdan. Oh, hanggang sa taas. Ha? Hanggang doon sa taas. Oo. Ay, paano yung walang, ano, walang hagdan, aakyatin mo na lang. Ay, yung pang, pang kanot? Oo. At least ilang hakbang na lang, may nandun ka sa dulo.
Tatabihan ko lagi yan. Kulang na at
Oh, bago.
Bigyan ko ng lambat, yung isang buo.
Tapos, binaba mo. Lambat, bakit nilagyan mo?
Okay.
Para hindi siya malaglag.
Oo, pagugulangin.
Ay, kung halimbawa, hindi siya lalaglag. Matibay yung nilagay mo, lambat.
Di ba yun?
Sabagay, hindi naman siya malalaglag ng uwi. Pa isa-isa lang. Ah, kapapatay mo. Ba yun eh. Ah, mga katiboy, tingnan natin kung may huli. May huli? Ah, oh, galunggong?
Lato.
Ano na to?
Alam mo? Yung maliliit na tulingan.
Ah, lumahan.
Hindi.
Ay, yung ano, tulingan na maliliit.
Oo. Tulingan na maliliit.
Hmm. Ah, tiboy, oh, tulingan na maliliit.
Nagbibili mo ka?
Kalahati ako. Ilang, ilang oras ka sa laot? Madali lang, ano?
Alas ng alas singko ho.
Ah, alas singko ka lumaot.
Bago ho lumiwanag, nakubit na ho ang isda.
Hmm.
Yeah, ito panghuli mo?
Wala.
Saan ito?
Ari,
Dami pa.
ari pong malalaki.
Alin, aring isa.
Mhm, may pinagamit ako ng buya.
Ah. Galing.
Ah, dadalhin lang doon. Ha? Kalahati ah.
Sa inyo ka ha.
Ha?
Sa inyo.
Oo.
Isang kilo na. Isang kilo na, hati tayo.
Wala, isang kilo. Oo, isang kilo.
Isang kilo. Hati, hati tayo.
Abot ka isang kilo.
Iuwi ko.
Tutugin mo na yan.
Ha?
Tutugin mo.
Eh ano, yung
Yung ano, sampalok.
sampalok na ano, ginanga ba? Tawag doon.
Ang isang palok dun.
Oo.
Pag ano ha?
Paborito ng katya yun.
Pag-iwalay mo.
Paghiwalayin. Oo.
Slide. Slide.
Mga tulingan na maliliit.
Lato.
Ah.
Lato.
Hi.
Pagsaing.
Hi.
Oo, pasaing.
<laughs> Oh.
Vlog. <laughs>
Uy!
<laughs> Ano, anong pangalan niyan?
Uy, uy naman!
Hindi ko na nabasa yung tawag ko.
Cute naman eh!
Tumawag pala kayo kagabi.
Hmm. Ako cute naman eh!
Oh, yeah, cute-cute ng aming baby ah. Oh. Oh, shout out. Anong pangalan niyan?
Liana, Liana Binis.
Yan ah.
Yeah, si Liana Bless. Nagpapaaraw. Oh.
Vlogger.
Ganda ng araw.
<laughs>
<laughs> Sige.
Maganda sa tubig yan.
Oo nga.
Ano eh, lampak ko eh.
Ito yung mga trabahador, ano.
Hmm.
May ano sila, oh. May kantahan pa rin. <laughs>
Hmm. Yung laki, bulok manghuli, magaling manghuli yan si Upong.
Ito, ano pa?
Oo, malalaki isda nga nahuhuli yan eh.
Yung mga taniki.
Hmm.
Ah, mga katibi, uwi na kami.
Sandaan kalahati nun, mura dito.
Oo, nakaligo na kami. At kami ay mag-aanlaw. So, dahil tapos na tayong maligo sa dagat, magbabanlaw na tayo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe. At i-hits mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga gagawin ko pang video.